Magandang araw mga ka-agri. Ako nga po pala si Lemuel Octavo, ah, nakatira dito sa Barangay Ramos West, bayan ng San Isidro. Ako po ay ten years nang nagsasaka. Naimbitahan tayo ng mga kaibigan natin sa uh, ADAMCO at uh, ako na may nag-attend ng seminar nitong product natin na ADABOOST. Kaya dito ko nakilala ang ADABOOST at uh, nagustuhan ko ang mga paliwanag based sa mga napanood ko, sa mga explanation ng ating mga technician, at nakita ko na maganda. Kasi uh, on, based on my experience, ngayon ko lang nakita yung product na ganito na kakaiba. So, hindi ako nagdalawang isip na subukan. So, ang nangyari, di nag-avail ako ng product na dalawa and then in-apply natin sa ating uh, farm. At ito, makikita nyo sa ating likuran, ang na-apply natin ng ADABOOST, uh, maganda compared sa hindi siya na-applyan. Ang ADABOOST ay maganda kasi uh, napapanatili niya yung berde ng palay kahit konti lang ang i-apply natin na abono. And then, mas marami siyang suwi compared sa untreated na ng ADABOOST. Ang maganda pa rito, yung, yung klase ng butil ng palay is mas buo ang butil niya hanggang sa puno. In-apply natin ang ADABOOST uh, one day before tayo nagta-, nagsabog ng punla. So ang ginawa natin, uh, nilagay sa uh, backpack na sprayer, isang karga, and then in-apply natin na through sprayer. Ayun, uh, sa mga kapwa ko magsasaka, uh, inaanyayahan ko kayo na mag gumamit ng ganitong produkto, ang, ang ADABOOST, para mapana, uh, mapataas at mapaganda ang kalidad ng ating ani. ADAMCO, kita tayo dito!